Ano ang iba't ibang klase ng bulate na makakaapekto sa ating mga alaga? May iba't ibang klase ang mga bulate. Kadalasan natatagpuan ito sa may bituka. Pero ang hindi alam ng mga karamihan, pwede silang tumira sa baga, sa atay, at sa lalamunan na parang tumor. May bulate rin na nakatira sa puso. Hindi katulad ng ex mo, nangako na ikaw lang ang nasa puso niya, pero nasa iba na pala. Pwede rin gumala ang mga bulate sa buong katawan sa pamamagitan ng kanilang ugat. May mga bulate rin na papasa sa pamamagitan ng pagbubuntis at sa pagpadede. May mga unique din na mga bulate na natatagpuan sa karne at nakakaapekto sa mga tao pag nakain ito. May tinatawag din na paratenic host. Ang ibig sabihin, bago pumunta ang bulate sa main host, dadaan muna sila sa langgam, suso, grasshopper, palaka, ahas, papunta sa inyong alaga pag nakain nila ito. Kaya marami ang dahilan bakit nagkakabulate ang ating mga alaga. Pero higit na tataas ang tsansa na magkakabulate sila pag hindi natin sila napurga. Napansin mo na ba to sa iyong alaga?